Alas 5 ng umaga nang tumulak ang aming team patungong Pag-asa Island. Habang papalayo ng pantalan, unti-unti na rin nagparamdam ang mga malalaking alon. Sakay din ng barko ang ilang mga residente na katatapos ng magbakasyon mula mainland Palawan. Buwan o taon din muli ang bibilangin bago sila makaalis ulit ng Pag-asa. So makalipas yung 24 oras, mararating na rin natin yung Pag-asa Island. Hindi naging madali yung pagbiyahe papunta sa isla dahil masyadong malakas yung alon at yung barko para kang dinuduyan. Bago pa man kami makarating sa isla, napansin namin ang isang barko ng Chinese Coast Guard na umaaligid. May ilang mga sasakyang pandagat din ang aming naaninag malapit sa Chinese vessel. Pagdating sa Pag-asa, iba't ibang construction projects na ang aming naabutan. May medical mission din na inilunsad ang Philippine Coast Guard sa Pag-asa. Dahil sa layo, maswerte na kung dalawang beses magkaroon ng medical mission sa isla.
Nagbabiyahe pa kami ng ilang ilang araw, sir, para lang mapa-check up yung mga karamdaman ng aming mga kamag-anak at pati sa sarili namin, sir. Kaya nakikita mo talaga yung appreciation po nila, sir. Eh, kahit po sobrang layo dito is nagagalak din po kami na tulungan sila sa kanilang mga pangangailangan po.
Pabunot po ng ngipin, doon po sa amin sa mainland, may bayad pa po. Kaya dito naman po, mas malaking halaga na po to kasi dito libre po lahat.
Si Ronnie, isa sa mga unang sibilyan na nanirahan sa Pag-asa, ibang-iba na raw ang mukha ng isla ngayon.
Halos dito talaga puno ng kahoy, gubat po ito. Yung kalsada hindi ganyan na simentado, rough road. Bago, parang walo lang kami yata yung sibilyan na naiwan dito. Doon kasi sa development na ginagawa ngayon dito ng national government natin. Kaya marami nakakapasok na nakakaakyat na construction trabaho. So pag gustuhan na nila dito manirahan.
Mula paliparan, pantalan at iba't ibang mga pasilidad, patuloy ang ginagawang rehabilitasyon dito sa Pag-asa Island para maisaayos ang pamumuhay ng mga residente rito. Pero sa kabilang banda, ang mga barko ng China nakaaligid, nagmamasid, tila nagpapaalala na hindi pa rin humuhupa ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa.
Diyan kami po nangingisda sa part na yan. So ngayon, kasi nandyan sila, bali umiiwas na kami kasi nga, yung kami pa nangingisda, mahirap na rin na kami bulabugin, na nabubulabog kami.
Bawas na rin daw ang huli at kita ng mga mangingisda dahil sa presensya ng China.
Dati sir, yung may mga sandbar po kasi yan dyan, yung tinatawag na K1, K2. Dati po yung nung wala pa sila dyan, nag-overnight po kami dyan, natutulog po kami dyan pag nangingisda kami dyan. Ngayon, hindi na po namin nagagawa ng pag pumunta kami doon, yun ang inaabala kami ng barko nila.
Ang Pag-asa ay may lawak na higit 32 ektarya at tahanan ng halos 300 residente. Ito rin ang pinakamalaking isla sa Kalayaan Island Group. Ayon sa DFA, may karapatan ang Pilipinas sa Pag-asa pero tutol dito ang China. Nag-uulat mula rito sa Pag-asa Island, Tristan Nodalo, CNN Philippines.